Welcome na naman sa Pinoy Toy Story, and today may nakuha na naman tayong isang box ng punong-puno ng mga goodies. At eto na, bubuksan na natin another unboxing. <laughs> Yan. Boom. Check that out. Ang dami. Isang box na halos punong-puno ng mga diecast cars. And let's start with this. Ayan, oh. Boom. Classic old school to. Diba? At siya nga pala, nakuha ko to sa auction na naman. Sumali ako ng auction. At uh, fortunately, napanalunan natin to sa murang halaga. Yan. At syempre, like always, lahat ng ito, depende sa mapipili ko pala kung may itatabi ako para sa akin. Pero majority nito ay uuwi ng Pilipinas. Ayan. Ipapasa natin sa ibang collectors sa Pilipinas. So, ayan yung first. Ano pa ba? Ayun, oh. Boom! Ayan. So, meron tayo ito. Ang alam ko, isang set itong nakuha ko. So, meron tayong twin mill. Ayan yung ibang car sa set na to. Dami. Ah. Chevy C ten. Ito yung kakaiba. Kinuha ko ito kasi weird siya. Ayan, oh. Diba? Hindi ako nakita niyan. <laughs> Kaya kinuha ko na yan. Saka, uy, boom. Ayan o, ayan yung presyo niya nung binebenta yan. ten dollars. Tapos chase pa daw. Pero I think nakuha ko ito sa uh, not, not ten dollars eh, parang less than five. Ayan, kung hindi ako nagkakamali. So naka-jackpot ako sa mga to. Mura ko lang siya nakuha. Tapos, halo-halo siya eh. Yung mga diecast cars. Ayan, meron din to. Dodge. nineteen seventy-four Dodge. Ayan. Ganda niya. Tapos, yan yung presyo niya dati. Pero hindi ko siya binili ng ganyang presyo. Sa ganyang presyo. Ayan. So, may mga luma. Diba? Ganda pa ng car niyo. Talagang perfect. Halos perfect pa. Ito lang yung may konting damage. Pero all in all, ang ganda. Ayan. three yung price niya pero hindi ko yan nakuha ng three. Ang alam ko, sobrang mas mababa ko siya nakuha. At eto pa. Ayan. O, ito yung kakaiba na naman. Something different. Minsan kinukuha ko rin yung mga kakaiba kasi parang, di ba? Parang cool. Ano Akong space paglagyan na. Ito pa. Ayan. Ito yung kasama nung dalawa kanina. So, kumpleto nga tayo. Ayan. Acura. Ito naman, ibang set na naman to. Pero feeling ko kumpleto rin to. Ayun o, Toyota G R Supra. Panalo. Ang ganda pa ng mga card. Ayan. Uy, Super Mario. Ayos to ah. So yung mga ganito, ganito na ngayon iniipon ko eh. Ito na yung hinahanap ko ngayon. Mga, tawag dito, uh, screen time uh, cars, movie cars, yun yung mga trip ko ngayon. So, ito, pang personal ko, ikikip ko to. Lagay natin dyan sa tabi. Ito yung isa, Jaguar. Uy, ganda nito. Volkswagen Golf Rally, ganda. Diba? Daming maganda rito, kaya abang-abangan nyo to pag dumating ng Pilipinas. Soon. Yan. Mga older models, diba? Old cards. Lexus, ayan o, Lexus. Nissan Z, ayan o. Ganda nito. May ganito akong loose eh. Ano yan? Yan pa. Boom. Ayan po, another Lexus na naman. Ganda nito. Saka, ayan, Nissan Silvia. Hmm, pag-iisipan ko nga ito, baka i-keep ko yan. Wala pa akong Lexus ate. Na open. Boom. Ayan o. Ayan, C R X, Honda C R X. Ayan. Mapapasa inyo to sa murang halaga, guys. Ayan. Isang set din to eh. Ayan siya, yung mga cars sa set na yan. Dami. Ang sabi sa akin nung uh, pinagkuhanan ko, around two hundred pieces daw to. At ang alam ko ang nakuha ko to sa halagang, kung hindi ako nagkakamali, four thousand pesos. Lahat yan, two hundred pieces. Ito. Dang, that looks cool. Now look at that.
Ganda. Pasensya na, medyo sinisipon ako. Ayun o, ganda. Ganda ng mga, you know, short card. Oo, all models. Ayun, finally nakuha ko na rin to. Ito naman, uh, galing ito sa isang collector din na Pinoy na, na na-meet ko kanina or minute ko kanina. At uh, ito, binigay niya sa akin ito libre. <laughs> Bait. So, bubuksan ko to soon kasi may damage siya. Pag makahanap ako ng isang ganito na maganda yung card, i-keep ko. I-save ko siya. So, pang personal ko to, tatago natin yan. Boom! Ayan o, ganda rin nito. Nice. Ayan, kasama dun sa set kanina na nakita nyo. Volkswagen yan. Uh, Mini. Tuned. Volkswagen ulit. Ayan o, grabe. Daming Volkswagen. Boom! Ayan o. Ito yung kasama dun sa isang set na naman kanina, Ultra Hots. Ito yan. Ayan. Ang ganda nito. Meron pala ako nito I D. Grabe, twelve ang benta niya pero I think nakuha ko ito ng mura. At sa atin yung kulay. Ang ganda. Shiny. Para siyang uh, super. Pero hindi nga lang rubber tires. Tapos sa loob, may parang chip. Yan. Gagawa tayo ng video para dito para mas makita nyo na maayos. Nice. Tatago ko yan. Keep ko yan kasi wala pa akong ganyan. Boom. Ford Escort. Ito isa sa paborito ko. Ang angas kasi ng itsura. Ito, ang ganda. Grabe. Nice yun ah. Shelby. Ganda nito. Ganda ng kulay. Angas. Grabe, Ford G T. Cool cars. Cool cars. Boom, look at that. Uy, night burners. Fair lady. Grabe, shiny yung uh, painting niya. Para siyang super. But it's not. Ito kakaiba. Ang cool nito. Tignan niyo guys. Look at that. Alpine. Ang taba ng gulong. Grabe. Yan o. Diba? DeLorean. Ang ganda.
Na pa ng mga cards niya. Walang damage. Halos. Yan. Honda. Dami. Yan. Tune. Ford Shelby. Ganda nito. Yun, no? Kaya abang-abang, guys. At umuwi ito ng Pilipinas. Swerte ng mga tropa sa Pinas. Uy. Uy. Ano naman yan? Factory sealed. twenty twelve set. Hummer H two. Grabe. Ang angas nito. Dang, man. That's crazy. Keep ko muna to. Pag-iisipan ko. Parang gusto ko talaga ito. Nice.